Ito po ang inyong nakikita ay ang sikat na pinupuntahan ng mga riders dito sa Davao Oriental at ito ay matatagpuan sa boundary ng Davao de Oro at Davao Oriental. Madadaanan mo ito kung pupunta ka ng Mati, Davao Oriental at ito ay nasa tabi lang ng highway mismo mga idol. Napakaganda ng tanawin dito kung kitang-kita ninyo sa ating drone shot. Ayan na po ang Davao Oriental at dyan na mismo nagpa-picture ang mga biyahidor. At pagkatapos namin magpalipad ng drone dyan mga idol ay bumiyahe na kami papuntang Mati City para maghanap ng magandang spot doon. So medyo malayo po ang biyahe namin dyan kasi galing pa kami ng San Fernando, Bukidnon at pupunta lang ng Mati para maligo sa dagat. At nadaanan namin itong The Sleeping Dinosaur ng Mati City kaya huminto muna kami dito mga idol at nagkuha ng drone shot.
Kung mapadaan ka dito, siguradong mapahinto ka at magkuha ng picture dahil sa sobrang ganda ng background na inyong makikita dito sa Mati City, Davao Oriental. At nadaanan namin itong resort na free ang entrance fee, kaya dito muna kami nagtambay kasi alas dos pa yung booking namin doon sa beach na pupuntahan namin. Kaya dito muna kami nagtambay-tambay at nagpalipad na rin tayo ng drone dito.
Kung mapuntahan mo ang Mati City mga idol, ay sasabihin mo talaga na napakaganda ng mga beach resort dito at mga white sand pa. Para ka na rin pumunta sa Boracay. At ito na po ang beach resort na aming pinuntahan dito sa Mati City, Davao Oriental. Ito yung istorya man. Tada kay bay. Oh. Mao ni mo makita diri sa ibabaw. Grabe kanindot.
Good. Approve. <laughs> Kanindot oy. Kaya hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel and God bless.